Bagay na bagay daw po ang pangalan na si Congresswoman Luistro dahil marami daw siyang nabibistro. Nabibisto. Ayan. Ito daw ba ang pruweba? Dahil kung titignan niyo po, yung mga issue na ito, magpa-pile up pa yan eh. Dadami pa. Marami pa sigurado ang magsasalita. At kahit anong pilit na lang si Sara Duterte, natabunan ang issue na ito sa kanyang mga no comment kuno pag ini-interview, pag-divert ng attention ng mga kababayan natin dahil nagngangalngal daw ngayon anong si Sara Duterte sa isang proyekto dyan sa Mindanao na hindi daw tinuloy ni PBBM. Kahit ano pang gawin niyo po, sigurado tayo nakatatak na sa kaisipan ng mga kababayan nating matitino. Matitino ah, itong 125 million confidential funds na ginastos daw in just 11 days. Abay meron. Merong disbursement voucher na naisumite ang COA sa Kongreso. At eto yon. Bago yan, syempre, etong lahat ng mga isinumite na ito ng COA, kung ano man yung kanilang on request ng Kamara sa ginawang audit report ng COA, lahat pala yan ay hinarang. Nag-send pala ng letter etong Office of the Vice President para harangin at wag daw isumite. O yan. Doon pa lang, kung titignan natin, kung wala talaga kayong itinatago, kung malinis talaga ang inyong konsyensya, wala kayong mga ganitong klaseng hakbang. Ano po ba ang motibo ng pagharang na yan? O ayan, naharang ba? Pasensya na, pero hindi. Dahil kailangan din ng COA na mag-submit ng kung anumang mga dokumento ang kailangan ng Kamara para sa mga ganitong klaseng hearing. Good luck na lang talaga. Good luck na lang. Sabi nga ng ilang netizens, darating pa ba sa punto na mangangailangan or hihingi ng tulong etong si Sara Duterte kay PBBM? Malabo na yan. Malabo na sa posisyon ni PBBM. Pero malay nga natin, ano ho, no choice na talaga itong mga Duterte. Ito pong iprinisenta na ito ni Congresswoman Luistro kahapon sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee. Ito daw yung kopya ng disbursement voucher para sa paglabas nga ng 125 million confidential funds na 11 days lang hanggang sa ngayon, 11 days ginastos hanggang sa ngayon, wala pa rin maipaliwanag. Hindi pa rin malaman kung saan ginastos. Ito po ay may lagda mismo ni Sara Duterte.
Nakalagda, may signature etong voucher na ito ni Sara Duterte at may petsang December 20, 2022. Yan. O ano? Ano na? Akala nyo talaga, gusto nyong maghari-harian? Akala nyo lahat ng ahensya ng ating gobyerno ay kayang hawakan ng isang Sara Duterte? Eto, para doon sa mga officials, ano ho? Ang dinikitan nyo po ay isang Sara Duterte. At siguro sa puntong ito, nagsisisi na kayo dahil nadadamay at napasama rin kayo. Napasama eh, dahil hindi niyo lang tinolerate yung mga kagaguhan ni Sara Duterte. Nakiisa pa kayo, katulad ng madalas kong sabihin. Ayan. Bigo na maidetalye ang pinagkagastusan ng naturang pondo. Hindi naman siguro ito masyadong tatanungin ng Kamara kung hindi kaduda-duda yung 11 days kasi. Kaduda-duda po talaga. Walang lusot, sabi nga, checkmate na sa tingin ko dito si Sara Duterte. Good luck.